Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now today's video ay para sa inyong mga Libra para this month of August. Hindi pa huli ang lahat, Libra. Okay, makahabol pa tayo. So paalala, Libra, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. So medyo nahuli, Libra, okay. Dahil medyo busy pa, Libra. Marami pang trabaho. No? <laughs> Yes. So, maraming maraming salamat sa nag-sponsor ng aking microphone. Sana all. <laughs> Thank you so much. No? Yes. So, Libra, kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe na para laging updated sa mga videos na ating i-upload, Libra. So, kung ikaw naman ay pabalik-balik, maraming maraming salamat. Highly appreciated. Libra, Universe, what is your message for Libra for this month? Libra, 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 show me, Libra. Libra, Libra, show me. Libra, ancestor is with you, guiding you, protecting you. So, Libra, some of you ay kaliwa ng tanggap this month. Some of you ay kung anong mga ginagawa mo ngayon this month ay forever na yan, Libra, na mapagkakitaan mo, Libra. Yes, so some of you, balansin mo rin, Libra, ang pag-spend ng money this month of August. So, ikaw lamang ang inaasahan dito, Libra. You are the hero of your family or ng iyong boss. Okay. Yes. So, some of you, kung pag-usapan natin ang personality, ang mga Libra ay mala star beauty. Kung ikaw ay lalaki, ay ganun din, no? Something like that, Libra. So, Libra, you are the earth angel. Matulungin ka, maawain ka, nasa iyo na lahat, Libra. So, Libra, this is not only giving. This is also receiving. Okay. Kaya some of you ay makatanggap ng malaking pera, kumbaga binalik lamang ng ating universe ang iyong mga ginagawa, Libra, dito sa mundong ito, Libra. So, Libra, some of you ay you are in the right path, no? Kumbaga, nasa tamang daan ka, Libra. Some of you ay may nagabay sa inyong mga Libra, ang iyong ancestors. So, you have the Wheel of Fortune here, Libra. So, this is confirmation na makatanggap ka ng malaking pera this month. OMG, sana all. Or, malakas ba ang negosyo? Something like that, no? So, some of you mga Libra din ay panig sa iyo ang universe, Libra, this month of August. Kaya tuduhin mo na kung anong gusto mong i-wish, Libra, this month of August. So, some of you mga Libra din ay Ay balik na ang kalakasan kung ikaw ay may karamdaman. Yes, some of you ay narinig natin universe ang iyong mga dasal, Libra. Some of you ay may mga unexpected na paparating sa inyo, mga Libra, this month of August. Trabaho ba yan? Pera ba yan? Manalo ba tayo ng mga online gaming, lotto, or makatrabaho ba tayo, maka-abroad na ba, whatever, no? Mga unexpected, Libra, this month of August. So, you have the sun, Libra. So, shine like a sun, mga Libra, this month of August. Sana all. So, Libra, may mga mabubunyag din dito na sikreto this month of August na ikaw lamang ang makaka-discover. Alright. So, Libra, some of you are full of excited this month of August also. No? Balik ang kabataan, something, bumalik ang ating pagkabata, no? Kung tayo ay may edad na ngayon. Libra, kung ikaw ay may edad na, nanonood, Libra. Yes. Some of you ay naalala ang iyong kapanahunan, no? Some of you. Naalala yung mga bonding, yung mga maliligaw, something like that, no? Yes. So, some of you ay you overcome the difficulties, Libra, this month of August. Some of you ay victorious. Kung ano ang iyong mga pinaglalaban, you win, Libra, this month of August. Yes. So, may maghingi ng tulong, Libra, this month of August. Some of you ay you are the hero of your family and friends or ng iyong boss. Or some of you ay may mga offer na paparating this month of August also. Some of you, Libra, ay kaalaman about law. Some of you. Some of you ay smart. Some of you ay magaling sa negosyo, Libra. Yes. Ang mga Libra ay mahilig sa negosyo, no? Something like that, ang mga Libra. Kung ikaw ay Libra, magaling ka sa sales talk or kumbaga laway lamang ang ano ba, ang iyong mapagkakitaan, Libra, something communication ba, something, or laway lamang ang iyong ano, Libra, magkakapera ka na. Yes. So, some of you ay may mga calling, judgment day ng iyong mga kalaban, kung ikaw ay may kalaban, kung ikaw ay may nanakit sa inyo, kumbaga ang divine na ang maghusga para sa kanila, Libra. No? So, some of you ay public recognition, makilala this month of August, ang mga Libra. So, some of you mga Libra ay sisikat this month of August. Kung ikaw ay sikat na, lalo ka pang sisikat. Some of you ay magkakaroon ng partner na katulad mo rin, Libra, na sikat. No? Some of you. Yes. So, public recognition, maparangalan ang mga Libra. So, Libra, may mga tao dito, Libra, na pahirapan ka, Libra. Yes. So, Libra, you have a gift of courage. May lakas loob kang gawin ang mga bagay na hindi magawa ng mga normal na tao, Libra. Yes.
So, some of you ay may ability to become a leader, no? Or maghawak ng malaking tao, maraming tao, something. So, may mga meditation, affirmation dito, Libra, na magkatotoo. May kakayanan ka ring paunlarin, paganahin, or payamanin ang iyong sarili, Libra, or palakihin ang iyong negosyo, Libra. So, some of you ay nirerespeto, some of you ay may masasandalan. This is father figure, Libra. Na handa kang tulungan, gabayan, or makinig sa iyong mga hinanaing, Libra. Or kung pag-uusapan natin ang spiritual world, Libra, kumbaga, this is God our Father guiding you, protecting you sa lahat ng oras, Libra. So, Libra, you are the great warrior. You are the hero of your family and friends. Yes, so some of you ay marami ng pagsubok sa buhay. Hanggang ngayon ay nakatayo pa rin at nakangiti pa rin ang mga Libra. Marami ang bagyong dumarating, dumadaan sa buhay, but until now, you're still standing on the ground, Libra. Yes, that's why you are the great warrior, Libra. Some of you mga breadwinner, no? Some of you. Some of you ay mga single mom, single father, something like that. Na may mga mabibigat na ginagampanan, no? Ang mga Libra. Yes. So, Libra, may nawala na dito sa mundo na naalala ka or nagpaalala sa iyo, Libra, na huwag mong kalimutan ang mga bagay na tinuro niya or mga bagay na magandang asal, Libra. This is part of your family, Libra. Yes. So, some of you mga Libra ay may mga ex din dito na babalik sa buhay mo, no? Yes. Or nakikita ng iyong ex dito, Libra, na ay, si Libra andyan pa rin. Still strong, healthy, and pretty or handsome, no? Something like that, no? May nakakita sa iyo dito, Libra. Alright. Yes. So, Libra, may mga tao dito na upset dahil nakikita nilang nakatayo ka pa rin, Libra. Nakangiti or nalampasan ang mga problema. Dahil may mga tao dito, Libra, na gusto kang pahirapan, no? Something like that. Pero nakikita nila na hanggang ngayon, nandyan ka pa rin. Nakangiti at nakatayo, Libra. Yes. So, you have the High Priest. So, some of you mga Libra ay may kakayanan, no? Sa psychic ability. Some of you ay may mga secret dito na mabubunyag na ikaw lamang ang makakadiscover, Libra. Some of you ay mga misteryoso na tao. Some of you, mga Libra. Hindi showing, hindi humble, something humble, sekreto.
Something like that ang mga Libra. So, some of you ay you can predict the future of the people, Libra, no? Some of you. As I've told you, may psychic ability ka, Libra. Some of you ay magaling na tarot reader. Some of you ay malakas ang iyong intuition. Yes, so laging positibo din, Libra. Mag-isip tayo this month of August. Yes. Huwag laging negative, no? Baka magkatotoo pa pag negative ang ating iniisip, Libra. Alright. So, additional message for Libra for this month of August. Libra, some of you are the earth angel. See? Some of you ay may earth angel na nagabay sa mga Libra. Alright. So, some of you ay napaka-close ng inyong spirit guide, ng inyong angels guide, at ng ating divine Libra. Yes. So, some of you mga Libra ay mapagmahal sa pamilya, no? Some of you sa asawa matulungin. Some of you ay tumutulong sa asawa. Some of you, no? Yes. See, this is confirmation na God our Father is with you, guiding you, protecting you, Libra. Or may father figure dito na handa kang tulungan at gabayan. Or some of you ay nire-respeto, Libra. Some of you ay nagtatrabaho sa government. Some of you ay magaling sa law, no? So, Libra, some of you kaliwa ng tanggap, no? Hindi lamang umaasa sa sahod. May extra income pa, some of you. Libra, you have the Ace of Wands, may mga wish fulfillment, blooming ang mga Libra this month of August also. May big harvest sa negosyo, may kumbaga nakikita mo, Libra, unti-unti ang iyong pinaghirapan din. So yeah, so some of you ay kalmado ang buhay, relax, or Libra, deserve mo rin na mag-relax. Give time of your family, give time of your loved one, na mag-relax, bonding, no? Yes, you deserve that one, Libra. So, some of you mga Libra din ay matulungin, maawain, no? Something like that. Mapagbigay, no? Yes. So, Libra, some of you ay big harvest sa negosyo. Some of you ay may mabubuntis this month of August sa mga Libra. Okay, some of mga Libra ay may iniindang na karamdaman, no? Some of you this month of August also. So, take good care also of your health, Libra. So, yeah, big harvest sa negosyo kung ikaw ay may negosyo, Libra. Okay. Yeah, so the sun. Yeah, so some of you ay balik ang excited, balik ang kumbaga bumata kung ikaw ay may edad na, something like that, Libra. Okay. Yes, so some of you ay may mga sekreto dito, Libra, na ikaw lamang ang makaka-discover. Yes, na ikaw ang makakaalam, no? Something. So, balik ang excited, balik ang kalika, balik ang Ang excited, full of excited. Yes, full of happiness ang mga Libra. So, shine like a sun also ang mga Libra this month of August. As I've told you kanina, sisikat ka, Libra. Makilala ka. Yes. So, some of you ay makikita all over the world. Some of you. Some of you ay relax ang mga Libra, kalmado ang energy ng mga Libra this month of August also. Yes. So, Libra, have a break din pag may time, no? Yes, huwag masyadong magtrabaho ng magtrabaho. Relax din. Bigyan mo rin ng pansin ang iyong health, Libra. Dahil may baraka dito, Libra, na something may iniindang kang karamdaman. Kaya bigyan mo ng pansin ang mga iyan, Libra. Right? Huwag masyadong magpa-stress, Libra. Alright. So, the Magician. So, Libra, some of you ay may kakayanan pagganahin ng mga orasyon, meditation, or may mga wish fulfillment dito sa mga Libra this month of August. Yes. So, some of you mga Libra ay magaling, no? Mautak, smart, no? Something. So, some of you din ay magaling sa negosyo. Kumbaga, ginamit mo talaga ang iyong utak, Libra. Mostly, ang mga Libra ay linya nila ang negosyo. Yes. Kung iniisip mo minsan, nagtatrabaho ka, malaki ang sahod mo, pero wala pa rin. So, that means hindi yan para sa iyo, Libra. Dahil mostly ang mga Libra ay mga negosyante. Okay, ang mga Libra. So, the Hermit. So, some of you ay magaling sa spiritually, ang mga Libra, no? Yes. Yeah. So, some of you ay magaling na advisor, no? Magaling. Some of you ay healer, something like that. You can heal sensitive Libra. No? Children ba, broken-hearted ba, something like that, Libra. Yes. So, Ace of Pentacles, new beginning, new financial, no, prosperous, wealthy, and abundance ang mga Libra this month of August. Yes. So, Five of Cups. So, be careful, Libra, okay? Yes. Be careful sa ating mga addiction. So, be careful sa ating trabaho, sa ating posisyon, sa ating negosyo, dahil may tao dito gusto kang ipalaglag, Libra. Patumbahin ba? Something like that. Alright. So, some of you mga Libra din ay handa nang tanggalin ang mga taong hindi deserve sa buhay mo this month of August. Yes. So, Libra, may mga offer din dito, Libra, na tinalikuran mo. Yes, nag-atubili kang tanggapin, Libra. Okay, some of you mga Libra ay hindi basta-basta magdesisyon, no? Kumbaga nakaplano ang mga Libra. Yes, hindi basta-basta maggawa ng mga action, something like that. Ang mga Libra din. Kumbaga, iniisip muna ninyo ng marami bago kayo magdesisyon, no? Some of you.
So, Libra, some of you, hindi lahat ng mga tao ay nagugustuhan ka, Libra. Alright, hindi lahat ng tao ay sang-ayon sa iyo, Libra. Yes. Kaya huwag masyadong kampante, Libra, okay? Libra, definitely the luck is in your side. If you can see 444, this means protection. Yes. The universe and your spiritual guides are protecting to you. Your prayer is answered. You're beautiful or handsome, Libra. Wow. So, unexpected income sa mga Libra this month of August. If you can see 999, there will be closer to clear unfulfilling things. Focus your energy on your beginning, Libra. Follow your dreams, Libra. Okay. Follow your dreams. So, you are a rider. Some of you ay mahilig sa motorcycle. Some of you ay may asawa na a rider, something like that, no? Ang mga Libra. Alright, so some of you ay mahilig sa ride-ride, no? So, you are the boss. See? This is confirmation na ang mga Libra ay mga negosyante. Na belong ka sa mga negosyante, Libra. So, your heart is pure, Libra. Yes, you're beautiful or handsome again. The card is coming out. Big opportunity is coming this month. You are the hero of your family or friends, Libra. They hate you to see you shine, Libra. 7-7, this means you are following advice from your angel. You're on the right path to achieving your goals and success, Libra. Sinabi ko na rin kanina na you are in the right path dahil may naggabay sa inyo mga Libra, ang ating God our Father at ng ating ancestors. Yes, your angel is crying. So Libra, be careful sa ating mga adiksyon, sa ating mga kahiligan, or kung ano man yan, no? Sa ating behavior, dahil medyo may nasaktan dito ang inyong angels, no? Kumbaga, ayaw nilang magkaganon ka, Libra. Maging salbahis ba? Nalulong sa addiction ba? So, Libra, ito yung mga gabay lamang. Huwag masyadong seryoso, right? Yes, so you receive a blessings because of your talent. So, may mga talento din dito sa mga Libra mo na madidiscover. Kaya pala dito ay may baraha na public recognition, no? Kumbaga, nakilala ka, Libra. Yes. So, additional message for Libra this month of August.
Yes, so you are protected. So definitely the luck is on your side because you have the Wheel of Fortune here, Libra. Yes. <laughs> Kaya pala. Yes, you have a gift of courage, Libra. May lakas loob kang gawin. Sinabi ko na rin kanina yan. Sa bara dito, lumabas din dito sa barang ito. You are a giver person, Libra. Yes. Mapagmahal ka. So, check-check sa ating email. Baka may important email na hindi mo napansin. Ex is coming back. OMG. Sa mga Libra this month of August. Enemy cannot touch you, Libra. Of course, kung ikaw ba naman ay may nagabay, no, of course, nobody can touch you, Libra. Alright, you are the angel, Libra. You are the angel. You are big reward sa mga Libra this month of August. You become super rich, Libra. Yes, mala royalty ang energy ng mga Libra. Live no longer serve you, Libra. If you can see 333, this means support. Your spiritual guides are surrounding you. Your love, support, and guidance. Your spiritual guides are around you, sending you love and support, Libra. Alright. Yes, as I've told you, may nag-support sa inyo mga Libra. So if you can see 555 Libra, this means God says, I'm going to do the impossible for you. Get ready for your blessings. Get ready for your miracle, Libra, this month of August. So hope you like it, my reading, Libra, this month of August. Huwag kalimutang mag-comment. Huwag kalimutan din i-share ang video ito. Sharing is caring, right? So see you in my next video. Bye-bye!